Hi! Ikaw ba ay single out there at wala ka pang jowa? Okay, naisip mo na ba that what will make that person choose you? Out of the millions of people out there, ano bang katangian ang hinahanap ng isang tao to make you a <laughs> Kung gusto malaman kung o hindi, panoorin mo ito.
Jowable. Jowable.
Hi there, this is Chinkee Tan, also known as Mister Chink Positive. Welcome to the channel of Happy Wife, Happy Life. Yes po, ito po yung channel naming misis. Pero ngayon, ako lang po nagsosolo dito. Since ang pinag-uusapan po natin eh, yun nga, tungkol sa pag-ibig. Nararapat lang po talaga na malaman po natin kung talaga tayo ay jowable, jowable, jowabable. <laughs>
Jowable.
Or hindi. Pero sa totoo lang ha, ano bang ibig sabihin ng hashtag?
Jowable.
Okay? Simple lang po. Ito lang po ha, ang jowable, ibig sabihin niyan, iuwi ka na niya para makilala ka ng kanyang magulang. Ah, pinapakilala ka na sa kanyang magulang. He or she is already making and building a life with you. Oh. Ibinibigay na niya ang kanyang buong ika nga ay buhay, oras at pagtitiwala. So, yun po ang ibig sabihin po na ikaw ay isang ayun, material.
Jowable.
Mm-mm. So, para ika nga malaman po natin na <laughs> paano ba talaga tayo magkaroon ng tinatawag na partner sa buhay, here are the ten traits that will make you a
Jowable.
jowable. Tama ba? <laughs> Ang hirap sabihin, jowable. Okay? Jowabable. <laughs> Ang hirap sabihin. Yun na yun. Okay, number one. Number one sign if you are is number one is you make God as your priority.
Jowable.
Yes. Alam mo, uh, sa lahat ng mga na, nagsusulat ng mga tinatawag na ano ideal person mo, number one top on the list is God-fearing talaga. Pag ikaw mahal mo talaga si Lord, mataas ang ano mo, taas ang score mo, maniwala ka. Wala pa ako nakita na kasulat talaga. Sana ano siya makademonyo. <laughs> Wala. Sana siya ay makadiyos. Di ba? That's number one. So, I, I believe if you come closer to God, the more you are closer to God, the more you are going to find your what? Jowa. Oo, di ba? May mga nagsasabi, Chinky, <laughs> wala na ako sa kalendaryo. <laughs> Wala pa akong jowa. O, huwag ka mag-alala, may bingo card pa. Sa letrang O, seventy-five. <laughs> Hindi, ito lang po. Probably, yun nga, pag sinasabi mo, love mo si Lord, but hanggang ngayon wala. Baka ikaw nga, nagparati ka lang na sa church. You should learn also how to go out and meet some other people. Number two, number two, uh, how would you know if you are Mm, because you are honest.
Jowable.
Alam mo, anyone, male or female, wants to have a partner who is honest, open, di ba? Yung hindi talaga nagsisinungaling, walang hidden agenda, walang mga hidden life. No, yun. Very important yung, yung tinatawag na honesty.
Number three, third, uh, ano characteristic of a is what?
Jowable.
Mahalaga sa iyo ang hard work. Ay, you, you work so hard. Grabe talaga. Lalo na kung lalaki ka talaga, ay naku, pogi points yan. Kahit na wala ka masyadong pera, pero nakita niya talagang hardworking, naku, malaki potential mo. Kesa, naku mga girls, ha, pipiliin niyo may pera, pero tatamad-tamad dahil yung pera nang galing sa magulang, naku, condolence. Why? <laughs> Oras na natapos ang ika nga yung ano, yung pagsuporta ng magulang, gutom na, gutom na. So, iba pa rin kung talagang working hard ang iyong jowa. Number four, how would you know if you are Okay?
Jowable.
You are financially independent. Hindi ka umaasa sa laylayan ng iyong mga kamag-anak at mga magulang. Hindi ka, ika nga eh, yun nga, tinatawag na mama's boy, papa's boy, di ba? Hindi ka hawak sa leeg. Financially independent ka na and you can make your decisions on your own. I'm really so thankful and grateful talaga nung bago kami kasal. Uh, me and my wife, bago kami kasal, uh, financially independent na po kami. At the same time, hindi na kami umaasa sa aming mga magulang. Nagbukod na kami, we're paying for own rent, lahat, nakahiwalay na po kami kaagad, no? Kaya nga plus points yan sa misis ko. Tinanong nga niya, saan ba tayo titira kung tayo na? Sa magulang mo? O sa, ano, maghihiwalay tayo? Pag sinabi ko, sa magulang ko, sabi mo, sige, come back to me. <laughs> Kung hi- handa ka ng ikang humiwalay. <laughs> Okay, next, number five. Number five po. Fifth characteristic of a person is what?
Jowable.
Hindi pangungutang ang iyong default sa buhay. Yes. Ang priority mo is not really ika nga mangutang, di ba? Kasi nga meron kang kita, meron kang uh, supply ng pera, may pumapasok, regular ng income. So in other words, you are self what? Sufficient, di ba? Mahirap din eh kung pangungutang din. Kasi sa totoo lang, kung lifestyle niyo pangutang, stressful yan. It's really very stressful. Especially in a starting relationship. Uh, lalo na kung may lack of what? Self-control, yung paggastos ng isa, ang mangyayari po niyan ay ang natural tendency ay mangungutang. Hindi maganda yan. Let's go to number six. Number six, how to know if you're It's very important, marunong magtipid.
Jowable.
Yes. Ganda niyan. Galing-galing talaga. Poging-pogi mo talaga. Ay nako, alam mo, mas pogi ang mga tao may ipon kaysa may magandang iPhone. <laughs> May magandang iPhone naman, wala ka namang ipon. May magandang iPhone, wala namang data. No, nakikidata ka lang sa mga kaibigan ng kamag-anak at pag pinalitan ng password, ikaw pagalit. Oo, yun. So, very important na kailangan po tayo magtipid. No, the more that you have savings, no, the more chances of winning. <laughs> Let's go to number seven. How to know if you are You are also generous towards what others.
Jowable.
Mapagbigay ka sa mga kaibigan mo, mapagbigay ka sa mga mahal mo sa buhay.
Ika nga pag meron ka, ino-offer mo. Ay, naku, poging-pogi yan. Lalo na kung nakikita ng mga asawa, ng mga misis to be, na ikaw ay nirerespeto mo ang iyong mga magulang. Ay, nako, very important yan, ha. O ito lang po, ha, babala lang po sa mga single women. Pag nakita mo medyo hindi maganda ang turing ng uh, lalaki sa kanilang mga magulang, pag kayo hindi pa kinasal, nako, maniwala ka. <laughs> Maniwala ka. Magulang nga niya, hindi na nga nirerespeto, ikaw pa kaya. Di ba? Number eight, how will you know if you are Okay, marunong kang dumiskarte sa buhay.
jowable?
Yes. You don't get easily discouraged by mga negative things. You don't get discouraged by what we call as mga temporary setbacks in life. Pag ikaw ay nadapa, marunong kang bumangon, di ba? Because that's also, ano, number nine, kasama na rin po yan. Another good characteristic of a person is you don't give up easily.
jowable
Di ba? Pag bumagsak ka, bumabangon ka, lumalaban ka, it doesn't really matter how many times you fail. Diba? Pick up ka lang ng pick up, di ba? You try again. That's very good. Alam mo, mga ladies, believe me, if you're <laughs> watching this channel, if you can find a man just like that, na talagang sobrang dedicated talaga. Okay, uulitin ko ha. Number one, priority niya si Lord. Number two, honest siya. <laughs> Hardworking siya, financial independent, hindi nangungutang, marunong magtipid, generous sa iba, marunong dumiskarte sa buhay, don't give up. Alam mo, hinahanap mo, santo. <laughs> Guys, girls, meron pa po yan, meron pa. Maniwala kayo. And last but not the least, okay, para sa akin, ang isang person is marunong mag-ipon.
jowable
Yes. Hindi lang magtipid, iba tipid sa ipon. Ang priority po nila ay savings before what spending. Ay, ako para sa akin, ay mamahalin ko talaga ng tunay yan. O, mamahalin ko talaga ng tunay yung mga taong marunong magtipid. Kasi kami mga iponaryo, di ba? Natutong mag-ipon para sa aming kinabukasan at mga mahal sa buhay. Ganon din dapat tayo po ay matutong mag-ipon para sa ating kinabukasan, para sa ating pamilya, for our future. Tatandaan po natin kung tayo ay waldas, ano mangyayari niyan? Mauubos ang ika nga eh, biyaya na binigay sa atin ng Diyos. Kaya nga, ito lang ha, tanong ko sa inyo. Kung sa palagay nyo, hindi ka pa pumapasok sa criteria, okay, na pinag-usapan ko, ibig sabihin hindi ka pa handa sa relasyon. Huwag mo pilitin, don't force it. Mas maigi nang pumasok ka sa relasyon na ikaw ay hashtag na kesa naman ikaw ay pilitin mo at uuwi ka na lang ng luhaan.
jowable,
Don't rush into something that you are not ready to make the sacrifices for. Okay? Ano sa palagay mo? Ikaw, tatanong kita, ano sa palagay mo na kailangan mong gawin ikaw mismo para ikaw maging hashtag?
jowable,
<laughs> And para mas ka pa talaga, tuturuan kita, kailangan matuto ka talaga mag-ipon.
jowable,
Yes. Gusto mo ba matuto mag-ipon? Yes. Kung gusto mo, I wanna issue to you a sixty thousand ipon challenge para maging
jowable.
Follow the sixty thousand ipon challenge. Oops, may nalaglag. <laughs> Follow this sixty thousand Ipon Challenge. Ano po itong sixty thousand Ipon Challenge? Una, yung tinatawag na Invisible twenty. Invisible twenty, pag nabuo mo yung twenty, go to Invisible fifty, one hundred, two hundred. Pag nabuo mo itong buong chart na ito, meron kang sixty thousand pesos. Yes, yes. Ito makikita mo to sa planner na ito. Mas magiging jowable ka kung matuto ka rin mag-budget. Nandito rin sa planner na ito. Eh, kung paano ka mag-budget, nakasulat na rin po dito yung mga monthly income, expenses, no? Tapos, pwede mo i-detalye dito, pati yung mga important na due date, nandito na rin po so that you won't miss anything. I, I love this. And not only this, at marami pang namang function tong planner na ito. This planner, if you want to order this, okay, it's only available online. And I have already written many books, pero ito yung mga best-selling books ko. Yung Diary of a Pulubi, number one, My Ipon Diary, My Budget Diary, and My Utang Free Diary. Itong apat na books na ito. If you want to order this individually, it's one fifty times four, that's six hundred. Ito naman po, individually, it's four ninety-nine. four ninety-nine. May good news po ako sa mga gustong magkaroon na ng jowa. Marunong mag-ipon, marunong mag-budget. If you order this piece of planner at four ninety-nine, you will get these four books for free. Four books for free. Yes, you heard it right. Apat na libro, libre na po. Oo. Malay mo, pag ikaw ay nag-planner, di ba? Nakaipon ka na. Marunong ka na mag-budget. Magiging ka na.
Jowable.
<laughs> Promo, all you need to do is just type the word called P P P. Type the word called P P P. Letter P P P inside your comment box. After this broadcast, I'll send you the link so that you'll be able to order. Ito yung good news. Ha? Ito pang good news. Uh, once you order two, okay, two planners, and, and then you get, uh, two sets of these. Shipping fee is for free. Right now, pag umorder ka isa, one hundred pesos shipping fee. Pag umorder ka dalawa, libre na po ang shipping. So, type the word called P P P right now. I hope that you like this session. And if you find that this session is very helpful, especially to mga single people, at the same time to people who are already married, please share this video already and then share this channel called Happy Wife, Happy Life. Tatandaan nyo, sa buhay, kapag may happy wife, meron kang happy life. Bye!